Mo bang bigyan kita ng madaming manok? Madaming ag-alagaan, kompleto lahat, damit, pagkain, ilan ba kayo?
Isa lang.
Isa lang. Ano, ano, lalaki, babae? Lalaki, tama. Lalaki ka o babae?
Lalaki.
Lalaki. Hari o prinsipe? Ulitin ko.
Hindi.
Normal na duwende. O bakit ang lakas mo kanina?
Pasensya na.
Eh, bakit ka nagpakita sa bata na ano, mukhang demonyo?
Tatakutin ko kasi kasi akala ko sisirain yung bahay ko.
Hindi naman sasirain yun. Ikaw naman, oo. Ay, ano, na, na, yung na, ano, ano ka po niya?
Ako talaga ang landing dito. Ako talaga.
O, landlady daw ito. May-ari ng inuupahan niya. Ha?
Ginugulo niya. Ano ba? Ano?
Ano bang, ano, ano, gusto mo bang sumana? Sumama sa akin? Bibigyan kita ng madaming pagkain. Ano pa nga yun? Itlog, pamatirahan. Gusto mo ba?
Hindi.
Ayaw mo. Pero ang usapan natin ay usapan.
Hmm.
Hmm. Ang pangalan mo?
Honor.
Honor. Taga saan ka?
Nakatira lang ako dyan, tagabantay nila.
Ah, taga-bantay. Ano ka ba ni nanay? Yung landleader, eh, landlady.
Nagbabantay ako sa kanila kung may masama.
Hmm, taga-bantay mo lang. Ah, puta, ayaw mo kung taga-bantay.
O bakit, bakit niya tinakot? Mga boses ko.
O, pasensya na daw na. Eh. Tinakot na takot lang.
Huwag ka na, huwag na, huwag, huwag naman takutin.
Oh.
Sorry na nga mo.
Huwag naman takutin.
Oh, ayan oh.
Oo.
Okay na yun. Uh, ayaw mo yun na. May tagapagbantay ka.
Hmm. O, mas maganda nga yun, pero huwag naman manakot.
Hangor. O, huwag daw manangkot.
Kala nga daw kasi sira.
Pasensya na.
Oh.
Nagustuhan ko lang yung bata.
Ay, huwag naman, hindi pwede.
Ah, huwag ganon. Huwag naman ganon. Eh, huwag naman ganon. Ano, ano, kaibigan?
Daming binata pati oh.
Ah. Ayun, natakot na takot yung mga binata, oh.
<laughs>
Oh. Madami sila nagsama dito, eh, para ano, maayos lang ito. Akala ko naman, demonyo yung ano, demonyo yung nagsumapi, eh, at punta ko agad dito, eh.
Eh, kasi pangit daw eh.
Ah, parang nagkaano lang siya.
Diba? May nagwa, ano, kasi wala eh. Ako na nakaharap eh.
Pwede mo magandang siya.
Eh, sabi ko sa iyo eh.
Ano?
Matagal na mo na ba itong binabantay itong na, natitipuan? Natitipuan mo ba ito?
Bago
Hindi.
Hindi, na kursunadaan lang.
Oo.
Natripan lang ba?
Oo.
nagustuhan niya yung boses niya, sige kanta.
Hmm.
Balik niya.
Pero pag ang pag-uusap ko sa'yo, pag may tao, iwas na lang ha.
Pasensya na. Hindi ko na uulitin.
Pasensya na rin. Ano bang gusto mo?
Hmm.
Matamis, sigarilyo, alak, anong gusto mo?
Manok at itlog.
Manok at itlog. Anong gusto mo? Yung bang madaming ano? Hindi ako magbibigay. Huwag ko magbibigay ng sa ano, sa aktual. Ako magbibigay. Anong gusto mo? Yung alagain pa o yung buong manok?
Ah, yung alagain ko.
Ano? May lalagyan ka ba dyan? Ng manok?
Hmm.
Eh, paano yun? Magbibigay ako ng manok, wala kang lalagyan.
Wala.
Ay, di ako na lang mag-provide ng lalagyan sa iyo. Eto, okay na ba to?
Mm. Okay na yan.
Oh.
Malaki.
Kunin mo. Kunin mo na.
Hmm.
Iangat mo na yung kamay mo.
Pasensya na. Aalis na ako.
Hindi, kunin mo na muna itong ibinigay ko sa iyo. Oh, bitbitin mo ha.
Salamat.
Oh, huwag ka na mga alam. Mag-uusap pa nga tayo eh. Padami mo yung manok ha. Unang-una, ang usapan ay usapan ha.
Oo, pasensya na kayo.
Pasensya na rin at ay huwag ka na magtatakot kung magbabantay.
Nagambala ko pa yung bata.
Okay lang. Basta magbantay lang, walang gagambalay na tao or tatakutin. Ah, alam na ng ati, ah, ng may-ari nung ano, nung likod ng bahay, ang pangalan may ay Hanger.
Hmm.
Ah, ayun.
Ano? Ano?
Ah, kulay itim o puti?
Mabait ako.
Ay, ang kulay, anong kulay mo nga?
Itim. Ay, puti.
Oh.
Ito.
Puti.
Kanina ito.
Bakit itim yung pinapakita mo kanina daw?
Tinatakot ko lang yung bata kasi tumapon na siya.
Ikaw ba yung nagtumutulong sa kanila?
Opo.
Ano yung tinutulong mo sa kanila?
Binabantayan ko sila lahat.
Oh, lahat, napakabait mo naman. Anong oras ka nagbabantay sa kanila? Alam ko meron ka naman ginagawa eh.
Pagtulog na sila o kaya pag busy sila, pag nasa kapahamakan sila, binabantayan ko sila.
Oh.
Hindi ko kayo masisira.
Oh, yun, hanger ha. Alam mo po yung, tanda mo pa ang pangalan ha.
Ano? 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 Ano?
Hanger.
Ano? Ano? Ta, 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 tanong mo siya. Ano? Parang ano.
Hanger o hangor?
Hanger.
Hanger. May pagka-hanger.
Hmm.
Oh. Oh, ano pa bang gusto mo? Matamis, alam mo ba ang matamis?
Salamat, naman.
Wala na, iyon lang.
Binabantayan kami.
Yung manok ko ha, ay, ay padaramihin mo yan ha.
Oo.
Bibisita ako doon. Gusto ko madami na yan. Gusto ko makita, gusto ko makikita kita doon ha.
Oo, sige. Oo, sige.
Alam mo na, kilala mo ba ako?
Hindi.
Nakikita mo ba ako?
Oo.
Ano ko?
Tao at lalaki ka.
Ano pa?
Mabait.
Tingnan mo mabuti ha.
Wala pinapanood.
Tingnan mo ha. May papakita lang ako ha. Makita mo ba kung ano ko?
Oo.
Ano?
Magagamot ikaw.
Oo nga, sige na, bahala ka. O, sige, basta mapakabait ha, hanger. Ilang taon ka na?
One hundred.
Ah, medyo matanda ka na rin pala. Wala, ayaw mo bang asawa?
Wala na.
Hmm?
Mas ako sa imo.
Ayaw pa? O, bigyan kita ng asawahin.
Naganda man daw siya.
Huwag na.
Wag na. Ayaw mo. Ano ba yung manok mo doon? Namatay ba o ano?
Nawala.
O, yan eh. Sa spiritual lang binigay ko sa yung manok, ingatan mo yan. Ha? Hindi ka na, hindi mo na kailangan mag-alaga ng aktual na manok.
Magas na lang sabi mo.
Ano masasabi mo sa manok kung binigay sa iyo?
Sa iya.
Aalagaan kita.
Oo. Ikaw na bahala magpakain sa kanya, ha?
Yung mga manok ko doon. Binuno mo lang ako kaya nawala.
Padamahin, padamahin mo, ha?
Bininta ko.
Opo.
Ah, bininti ang nawala.
Huwag mo, huwag mo silang basta ilagay kung saan-saan, ha? Para yung manok ay dumami at para hindi din nagambala ng tao, ha? Kung may maghingi sa'yo ng kapwa mo, magbigay ka, ha?
Opo.
Mamigay, ha?
Saan siya
Ayoko ng madamot.
Salamat. Salamat.
Tanungin mo kung saan siya nakatira.
Hmm. Saan ka daw makatira?
Likod. Likod nga. Saan likod?
Saan ka daw nakatira banda?
Sa likod nila.
Saan doon daw?
Doon sa may mangga.
Mangga. Saan doon parte? Sa puno?
Oo.
Oo, oo, sige. Ano, anong bang, ano, yan lang ba?
Sa mangga.
Wala na, aalis na ako. Magpapahinga.
Ay, ano, tika lang ha, mag, magka, maano lang ha. Magpapahinga ka na.
Pero huwag na siya manakot, ha?
Yung manok ko ha.
Oo, papabalik. Ano yan?
Lagaan mo yan ha.
Agihan ano? Agihan ng mangga na yan, ano?
Ha? O, siya, sige.
Huwag siya, huwag na siya
Hangar.
Agihan daayan yun.
manakot.
Gusto ko pagpunta ko dun sa kanila, makikita kita ha.
Oo.
Pakita ka sa akin, baka sabihin mo, hindi ka magpapakita. Ha?
Po.
O, siya, sige. Sumayo ang kapayapaan.
Amen.
Sige, alis. Uy, gising. Anong nangyari? Anong nangyari? Anong pangalan mo nga ni? Pangalan mo? Pangalan?
Ashley po.
Bakong, hindi ba anger?